6:47. Nasa punerarya ka na, tapos dadalhin mo na habang tulog pa si Cherry White sa bahay nila. Tama? Now, yung kabaong, tas syempre, paglalamayan nyo, nagpagawa ka pa ng tarpaulin, ang lupit mo talaga. Di ba, mga kahombre ko, ganyan. Tapos, makikita nyo dito, nung lamay kuno na, kung saan tulog na tulog si Cherry White, daw, di ba? Kasi nga, niloloko nila kayo at niloloko nila yung mga sarili nila para sa pera, di ba? So now, dumating pa sa point na ito pa, mga kahombre ko, ha? Tikita nyo na to. Bang, pop up. Yan. Kita nyo yung oras. Anong klaseng <laughs> kalokohan to, Boy Tapang? Nakikita mo ba kung gaano ka Ha? Magpa-prank ka na nga lang, hindi mo pa naisip. Alam mo ba na ang pinakauna na wisdom, pagka magpa-prank ka, ang pinakaunang rule ay yung huwag ka magpapakita ng oras? Kasi nangyari na yan sa Jamil, do sa 3 a.m. Challenge. Kung saan ang naging sagot nila, sorry, magkaiba kasi ang oras sa Maynila at Nueva Ecija. <laughs> Siguro yun ang pwede mong gawin motibo ngayon, Boy Tapang. Nung panahon na yon, maraming tanga na tao. Ngayon, Boy Tapang, ikaw na lang ang natitira. Ngayon, anong motibo mo dyan? Bakit sabi mo 6:47 a.m., sakto tulog pa si Cherry White, dadalhin mo na doon yung kabaong? Tapos, ayan o, 5, ano to, 5:41, 5:42? Oh, 5:42 PM na to most likely, syempre. Kasi same day yan eh. Oh. Tapos, ano nangyari? 5:42, naglalamay ka. Tulog pa rin si Cherry White. <laughs> Doon pa lang, mga kahombre ko. Alam nyo na yon sa sarili nyo na ito ay isang napakalaking kabalbalan. Niloloko nila yung sarili nila. Niloloko nila yung mga tao. Niloloko, ang pinaka nakakatawa pa, yung mga involved sa mga grupo nila, iyakan din. Kasi syempre wala silang choice sa bagay kasi binabayaran sila. So they need to do what they are asked to do, di ba? Wala din tayong magagawa doon. Pero ang pinaka nakakatawa is itong part na ito, di ba? Sobrang scripted. Sobrang scripted, mga kahombre. Boy Tapang, next time, do not ever show the time. Para naman kahit papano maging medyo totoo. So ngayon, kung papanoorin ko ulit itong vlog na to, medyo nakaka-cringe na. Kinikilabutan talaga ako, no? Kasi, grabe, nagagawa talaga nila yun, ha? Iyak talaga, iyak talaga si Cherry White. Wow, ang galing, man. Anyway, di ba? Lahat talaga magagawa mo para sa pera. I believe in that. Ganun talaga ang buhay, di ba? Pero, syempre, Yan na, so huling-huli na sila na niloloko nila. So, ang mga tao, di ba? Wala. Real talk talaga yan. Wala yung halong biro. At ang pinakamaganda pa dito, pinakamalupit pa dito, minamanipulate nila ang feeling ng mga taong nanonood sa kanila. Crazy, man. At pansin ko, bumababa na po ang credibility lalo ni Ronnie. Nakakalungkot, Ronnie, yung downfall mo. Your downfall is coming soon, lalo na kapag pinapaikot mo na ang mga fans mo sa kalokohan dahil hindi sila sanay na niloloko mo sila. Real talk yan. Hindi sila sanay. Hindi sila pang ganyan, Ronnie. Anyway, Ronnie, wisdom na tayo para sa Chetae. Sorry, hindi ako masyado natuwa dito. So, wala to masyadong joke. Kumbaga, pure real talk lang ito, ano? Ronnie, probinsyano ka. Exactly tulad ko. Ikaw lang ang probinsya mo sa Visayas, ako ang probinsya ko sa Laguna, no? Tapos, ganyan ang prank or biro na ginawa mo. Sa mahal mo kuno, sabi mo mahal mo, di ba? Pero ginawa mo yung ganyang klase ng biro. Sige na, nasa prank wars kayo. Exactly tulad ng ginagawa ng Jamil, exactly tulad ng ginagawa ng legend na si Mark dati. Prank wars between magjowa, syempre, content, tama naman, syempre. You guys need to earn what you need to earn. Correct. Correct yan, correct. Para lang syempre sa content, di ba? In short, pera lang. Dahil lang, para lang sa pera. Di ba? Aminin nyo yan. Para lang yan sa pera lahat. Exactly tulad ko, di ba? Kaya ko kayo kino-content eh, di ba? For the money. Alam mo yan sa sarili mo, Boy Tapang. Kahit pa itanong mo pa sa mga magulang mo, na kahit na anong klaseng biro or prank yan, napakalaking kamalian yan. Kasi isa yan sa paniniwalang Pinoy na kahit kailan hindi magiging magandang biro ang tungkol sa mga pumanaw. Alam mo yan, Ronnie. Sobrang insensitive mo, insensitive ni Cherry White, insensitive nung buong team na nasa likod mo para gawin yung ganyang biro. Tas kung makahalakhak pa kayo, akala mo talaga wala nang tomorrow. Ikaw ang saya-saya mo sa pagpaprank mo kasi kumikita ka ng pera. Hindi mo ba naisip na merong mga tao na nagdurusa, hindi makamove on dahil sa nawalan sila at kahit anong gawin nila na gusto nilang bumalik yung buhay ng mahal nila, hindi na mangyayari. Kaya yung lungkot na nararamdaman nila nandun lang. Diba? Tas ikaw, sobrang saya mo na gawin biro ang tungkol sa mga nawala, sa mga pumanaw? Hindi na yan kain, kain pagkatao na yan. Hindi na yan sipsip puwet ng baka, kundi sipsip kaluluwa na yan para sa pera. Ronnie. Naniniwala pa rin ako na you're being manipulated.
dito ng babaeng ito. Kasi talagang hindi ako makapaniwala na ganyan ang naging ending ng isang Boy Tapang. You were never like this, man. Sa totoo lang, hindi, ang pera talaga, mga kahombre ko, hindi niyan nababago ang tao eh. Hindi talaga eh. Inilalabas talaga po ng pera ang tunay na pagkatao ng tao. Ayan ang nangyayari kay Boy Tapang. Hindi lang natin matanggap lahat kasi sobrang aga pa. Pero I know for sure, habang tumatagal ito, palala na po ito ng palala. Kasi kapag wala silang issue, pansinin nyo, una sa lahat, wala akong content. Pangalawa, ang baba na ng views nila. So if I may, thank you very much sa inyong dalawa, sa couple ng Chetae. Pero you should thank me too. Kasi kung wala rin ako, hindi rin kayo iinit ng ganyan, ng paulit-ulit, right? So it's a give and take. Unfortunately, ako kasi real talk. Sinasabi ko yung nakikita ko sa mga tao, di ba? Pinapaliwanag ko ng ayos. Kayo nga lang, yung pinapakita nyong content sa mga tao, niloloko nyo yung mga tao. Because you guys know, alam mo na yan, Boy Tapang at Cherry White. Pag walang issue, bagsak kayong dalawa. Kailangan nyo talaga maglabas ng issue. So next time, iba nang gawin nyo. Next time, mukbang na kayong dalawa dapat yan. Gano, yun, issue yun, di ba? Mahalan kayo, tapunan kayo ng tae, ganyan, maganda. Yan na yung next. Kasi syempre, nagawa na nila yung patay prank, kabaong prank. Next time, yun na. Palala na po yan ang palala, mga kahombre ko. Real talk, for the views, kailangan lumala. Kasi nangyari din yan sa akin eh. For the views, imagine niyo, inilabas ko yung ko. 'Di ba? Si Boy Tapang noon, for the views, kumakain siya ng tae. Ganun nakalala. So ngayon, kabaong prank sa kanilang couple, sa couple ng Chetae. What do you think? Anong gagawin na nila next? What is next, man? What's next? Real talk yan. At ang masama pa nito, alam niyo yan parehas. So kahit anong mangyari, peke man o hindi ang relasyon nyo ngayon, at pinapangatawanan, let's say, nyong dalawa na hindi nyo niloloko ang mga manonood nyo, lumalabas pa rin ngayon na niloloko nyo ang mga tao. Dahil walang naniniwala na hindi scripted yung biro na yan. Kasi kahit sino hindi gusto yung ginawa, yung ganyan na ginawa nyo at nagpasok ka ng kabaong sa bahay ng may bahay tas nagpalagay ka pa ng rest in peace na tarpaulin. Grabe, bro. Utak lang, man. Sobrang grabe yan. Hindi siya nakakatakot eh, pero ano, parang nakakatakot siya. Paano pag nagkatotoo, man? Grabe, hindi ka ba kinikilabutan dyan sa klase ng content na ginawa mo? Crazy yan, man. Para sa iba, Ronnie, yung makakita ang isang tao ng kabaong ay trauma. Paano pa kaya yung